Happy Thursday, everyone. Mahugas tag plato. Hugas sa plato karon, mga katindera, kay sayo ta moadto og kay moadto ta og eskwelahan. Meeting nilang Freya karon. Release sila silang card. Kay happy ta second grading. Kita matapos ang October. Kaya ang uban baya at sayo na biya kay ga-release. Ito pa ang September sila ga-release og card. Sila rin na ulahi. Kay ilahang ma'am daghan pa may gibuhat silang ma'am good. Then karon kay kung mga anak di man ganahan kay mokaog kanon, kay busog na kuno sila. Gitry nako sila karon, mga katindera, nga walay snack. Oh, karon pa na sila sukat-sukat nga walay snack. Wala snack, wala wala tanan, wala ko gipadala. Na si Freya karon ang gidala niya envelope ra iyang gidala. Siya gidalag bag kay wala may snack. Ingnan nako sila, mas maayo man nang ato ang i-train ato ang mga anak, mga katindera, dili sa tanang panahon nga mahatag nato ang ilang gusto. Sa tanang panahon nga ato na sila patun- patuyangan. Kay magdako na sila. May respeto. Para matrain sila ba nga ang ilahang binuhatan dili maayo. Ingnan nako sila, busog man ka mo perminti. Walay karong adlaw walay mokuha bisag makaon sa tindahan. Kay busog man ka mo. Mumukuha og mga makaon na sulayan ta mo og perminti mo si inana ang inyong binuhatan. Kay ulit ko na mga katindera, labi na ting klase. Magsihinuktok ang lamisa. Sigtanga magkaon. Di bitaw mag-agpas. Unang sulayan ako sa karon nga way balon-balon. May balon snack. Kaya ko sila mag, mag gusto mo karon magbalon og tubig, tubig ra imna. Tuwa po ikuan na to ang mga anak ba. Mag-abusar. Kay bina sila perminti bata. Magkadako magkadako na sila. Magkadako na sila inana perminti, magdako nilang ulo. Kami makaluluoy dili na kaka pitol nila. Kay naa na sila gustong ilaha. Una sa bata pa i-train jud nato na sila ayo, mga katindera. Adyo'y time nga atoan na silang kuanon jud pitulon og taman-taman. Di ato i-tolerate kay kanang ang makita na ra ba nimo magka bisag inana na silang edad, makita na nimo ba nila ang imo ay makita na nimo ang ilang mga behavior. Sana sila samot na si Priya.
Nang ginatrain na nako sila mga katindera kay maki, ang makita na medyo nimo. Samot tag ikaw gaatiman si imong anak, tibok adlaw ka ga nasud-ong nila may bawaan nimo si Priya na ipagka usay na pa siya pagkadalo. Then pagkahuman si tag anang say gusto nga eh, kung ay mo hatag gusto niya iya iyahatanan ang kuno niya. Si Precious na po siya behavior nga di mo masabot yang behavior. Precious. Ayun mo. Murag mutukol. Mm. Si Precious murag mutukol din. Sa na siya kuan nga na murag sa tawag anang imuha siyang kuanon mo sa mutukol jud si Precious. Si Princess dili naman kay tanan si Princess. Kaning duha. Si Precious hilomon si Precious pero lahi og kuan. Behavior ni siya hilomon ni siya pero sa tawag anang iyang dibdibon. Dayon pagkahuman sa tawag anang murag mutukol. Mm. Si Priya lahi si Priya og naay siya gusto nga kuan kinahanglan nimo mahatag unsay iyang naay gusto niya ba. Pero about ng mga tumi og syudad, wala wala nun ko kakuha na nila tulungan kana bitaw pala ng ubang bata na ay gusto papalit ipapalit magyaka magilakilak jud kani sila dili noon. Mga tumig syudad wala magbehave na sila bisan pa unsa na mga balon nga magkuan dira. Ngayo sila pero dili jud ingon na pre ng ubang bata. Diri sa balay sila ko ano nga nga makaon ba kaha mabi na ni Priya di mahatag masuko na siya. First time nila nga wala jud sila snack karon. Ako yung gitry kay makita po nila ba nga dili lang ta tama sa istorya. Ginabuhat pud nato kay kana lagi maluoy ta kay isa ka ginikanan maluoy jud pud ta sa mga anak no, pero ato ang kaluoy ato ang kuan oh saman napakay balas ni bintay si kuan na to kay nana na ilahang kuan sige nana na sila na ilang mga edad kita na jud nimo ang ilahang kuan kinaiya na ako di jud nako na i-tolerate kay ug magdako na sila madalaga na sila maglison na ta og kuan nila adjust kita na ni mag-adjust tas bata pa ginatudloan jud nato sila. Say gani mga katindera kana bitaw kuan sa tawag anang na time nga aw labi na bang high blood ko mas ah Dunit dunit niya ako taman-taman. May usahay mabirahan pa na akong buhok.
Na ma, murag makumot na kag taman-taman ba. Makuan man ka kay mas maluoy ba maluoy ba jud ka kay mo ba ng anak. Malagi ma kuan ang ato ang sapot, mga katindera, di na jud nato maagwanta bitaw. Samot na og magsugo ka nga mura ra kag wala wala na dunggan sa magsugo. Kana nya gitiro na lang kag kuan <clears throat> tinawag nya mura rag wala kadungog nga pabungol-bungol aw. Hinaykan jud ka nako. Ang karon mag-agpas ko alas nuwebe, sayo kayo ang meeting. Tuyo po na ni Ma'am Rosemary na sayo ang meeting, mga katindera, kay dira biya dira ra siya ng eskwelahan sa highway magtudlo dira sa Mingkol sentro. Ani pa siya bye-bye. Tudlo pa siya diri sa mga bata diri. Dili bina lalim iyang trabaho mag sige og kuan, okay ra untag dadto ra siya magpundo sa iyang room, dili mulakaw pa siya kay mobalhin pa siya bye-bye. Kay na siya tudloan diri ni kahapon. Lalim iyang trabaho. Murag iya usahay ang iyang pagkaon di na usahay malimtan na niya usahay dali kaon ba kay mag-apas sa oras. Dira atong chika, mga katindera. Thank you for watching.